Niyanig ng magnitude 6.2 na lindol ang General Luna, Surigao del Norte.
Grabe. O man. Kusog-kusog tong linog ba?
Right man po sa Sanggalya.
Guys, I am holding this cup.
Hala, linog, Lord! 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 Linog! Linog! Lord, linog! Linog!
Niyanig ng magnitude 6.2 na lindol ang General Luna, Surigao del Norte kaninang alas 7:03 ng umaga. Ito ay natukoy yung pinakalokasyon ng lindol, 13 kilometro timog silangan ng General Luna, Surigao del Norte. Ito ay may lalim na 10 kilometro at tectonic ang origin. Nakapagtala na ng inisyal na instrumental intensity 4 sa Cabadbaran City, Agusan del Norte, Hinunangan, San Francisco, Hinundayan, Silago, Southern Leyte at Surigao City, Surigao del Norte. Asahan, ayon na rin dito sa abiso ng PHIVOLCS, asahan na yung mga pinsala at gay na rin mga aftershocks matapos ang magnitude 6.2 na lindol.
Oh my God! Hala! Oh my God! Ang BXI! Ang Centrale! Hala, grabe ka swing! Hala! Uy!